Hello mga inspired, kamusta kayo? At sa vlog ngayon mga inspired, pag-uusapan po natin ang mga signs na pagod na ang lalaki sa'yo. At kung handa na kayo lahat, masanta po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs mga inspired na pagod na ang lalaki sa'yo is pati ikaw napapagod na sa pinapakita niya. Yan ang unang senyales kay inspired. Napagod na ang lalaking mahal mo sa'yo, ang boyfriend mo o mister mo. Pati ikaw napapagod na rin. Bakit ganun ka-inspired? Bakit pati kami mapapagod dyan? Sapagkat nakakapagod naman talaga kapag nagbabago na ang partner mo. Oo. Kaya isa yun sa mga signs kasi nagbago na siya. Diba? Signs yan ka-inspired. Merong pagbabago, merong changes. Parang hindi na siya yung dating lalaking nakilala mo. Parang hindi siya yung dating lalaking minahal mo. Marami ng pagbabago. Yung mga dati niyang ginagawa sa'yo, hindi niya na ginagawa ngayon. Hindi na siya masyadong malambing, para bang nagbago na talaga. At ikaw mismo ay napapagod na sa kakaintindi, napapagod ka na sa kakaunawa, napapagod ka na sa kakapasensya, napapagod ka na sa pag-iisip ka-inspired. Sa mga signs ng lalaking mahal mo ay nagbago na. Napapagod ka na rin sa mga ipinapakita niya sapagkat nagbago na siya sa'yo, ka-inspired. Pangalawang signs mga inspired na pagod na ang lalaki sa'yo is wala siyang gana sa inyong labing. Yung pangalawa, ka-inspired. Ka-inspired, pati ba naman dyan? Oo naman ka-inspired, pati sa labing-labing. Apektado yan, damay yan, kapag ka nagbabago ng isa sa inyo. Sapagkat kapag sinabing pagod, pagod na ang isip, pagod na ang damdamin, pagod na ang puso. Sa tingin mo, may gana pa ba yan? Kapag siya ay napapagod na sa'yo at di ka na niya ganun kamahal? Alam niyo ba na mas nakaka-L kapag mahal mo ang isang tao? Mas nakakagana kapag mahal mo ang isang tao? Mas nakakagana kapag inspired ka. Eh paano pag uninspired ka? Hindi ka inspired sa partner mo kasi pagod ka na nga. Tingin mo, di ba magbabago yung performance niya sa inyong labing-labing? Talaga naman ka-inspired. Sa mga signs na nagbago na ang lalaking mahal mo sa'yo. Pagod na siya. Pati sa inyong labing-labing, wala na siyang gana. Pangatlong senyales ka-inspired na pagod na ang lalaki sa'yo is parang tamad na siyang magbigay ng oras sa'yo. Pangatlo, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki talaga pagod na sa isang relasyon, pagod na sa'yo, parang wala na siyang masyadong interest sa'yo, hindi siya masyadong focus sa'yo, at ang atensyon niya napupunta na sa iba, dahilan kung bakit nagkukulang na siya, saan? Sa oras niya sa'yo. At mapapansin mo yon, magtataka ka, magtatampo ka, maiinis ka sapagkat di naman siya dating ganyan.
Dati siya pa nga unang lagi nagpaparamdam sa'yo. Siya pa ang unang nangungulit na mag-reply ka mabilis. Siya pa ang nangungulit na lagi ka magparamdam. Palagi siyang chat ng chat, call ng call, text ng text. Lagi siya nag-update. Palagi siya nagpaparamdam, palagi siyang available. Pero ngayon, ka-inspired, nagbago na. Hindi siya masyado nagpaparamdam sa'yo. Nabawasan na ang panahon niya sa'yo. Ni halos hindi na siya nagbibigay ng oras sa'yo. Matagal na rin siyang mag-reply at makipag-usap sa'yo bago siya mag-reply, ka-inspired. Sa mga signs na dapat mong mapansin at mararamdaman mo yan kapag kaganyan siya. Talaga man dati kahit sobrang busy niya, nagbibigay siya ng panahon sa'yo, gumagawa siya ng paraan. Kahit marami siyang ginagawa, nagre-reply siya ng mabilis. Kahit sobrang busy niya, marami siyang message sa'yo. Kapag break time niya, pahinga niya, ibibigay niya pa sa'yo. Pero bakit ngayon ganyan siya? Signs sa mga signs na pagod ng lalaki sa'yo. Hindi, para bang tamad na siya magbigay ng panahon at oras sa'yo. Para bang napipilitan na siya magbigay ng oras sa'yo, ka-inspired. Ang apat na senyales, ka-inspired, at nagmapagod na ang lalaki sa'yo is ramdam mong hindi na siya masaya kapag kasama ka. Pang-apat, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, medyo nakakalungkot talaga yan. Pero wala, isa talaga siya mga signs eh. Diba? Hindi kasi maitatago talaga kung minsan eh. Minsan kasi may mga tao na kahit ayaw na nila, kahit wala silang gana, kahit pagod na sila, ayaw pa rin makipaghiwalay, ayaw pa rin magtapat, ayaw pa rin magpakatotoo. Sa kung ano man dahilan, ayaw niya masaktan ka, ayaw niyang sabihin nating masisi siya ng mga tao, at kung ano-ano pang dahilan, ka-inspired, kaya tinatago niya. Pero mararamdaman mo, mapapansin mo, at masasabi mo sa sarili mo na ang partner ko to, di na ako mahal, o nagbago na sa akin, o pagod na siya. Ano man ang dahilan, ka-inspired, dapat malaman mo, dapat pag-usapan nyo upang mabigyan ng solusyon at hindi maging mahuli ang lahat. Sapagkat naniniwala ko na ang pag-ibig ay hindi nawawalang lubusan ng 100% agad-agad. Alam kong meron pa rin sa puso nila. Napapalitan lang ng lungkot, napapalitan lang ng inis, napapalitan lang ng galit dahil sa mga nangyayari sa inyo. Pero ang totoo, ang pag-ibig nandiyan pa rin yan sapagkat naging bahagi ka ng buhay niya. Talaga mga ka-inspired, agapan mo, kausapin mo siya, alamin mo ang totoo talaga naman upang mabigyan ng solusyon at muling manumbalik ang pag-ibig niya sa'yo. Sa mga signs, ka-inspired, na napapagod ng lalaki sa'yo. Kapag magkasama kayo, para bang wala lang siya. Pag magkasama kayo, para hindi na siya masaya. Kapag magkasama kayo, para bang nag-iisa ka lang. Pag magkasama kayo, talaga mga ka-inspired, hindi mo ramdam ang pag-ibig niya na dating siya sa'yo. Hindi siya ganun kalambing sa'yo. Hindi mo na maramdaman, ka-inspired, ang pag-ibig niya kahit pa magkatabi kayo. Sa mga signs ng isang lalaki ay nagbago na sa'yo at pagod na sa'yo, ka-inspired. Panlimang signs, mga ka-inspired, na pagod na lalaki sa'yo, hindi siya gano'n nakikisama sa pamilya o kaibigan mo. Yung panlima, ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki talaga namang pagod na sa'yo, pagod na rin siyang makisama sa mga kaibigan mo, at pagod na rin siya makisama sa pamilya mo. Madadama yan sapagkat, ka-inspired, ang totoo, gusto niya lumayo sa'yo dahil pagod na siya sa'yo. Kaya ka-inspired, baka sabihin ng iba, ka-inspired, ano bang dapat gawin upang hindi mapagod ang partner namin sa amin?
Una kailangan ka-inspired, syempre mga tinuturo ko. Ayusin mo ang personality mo. Ayusin mo ang ugali mo, ang puso mo, ang pakikisama mo. Maging mabait ka sa kanya. Huwag kang maging bungangera. Huwag kang maging putakera. Huwag kang maging talaga naman ka-inspired maingay. Huwag kang palaging demanding. Ayusin mo ugali mo, huwag mo siyang pagsalitaan ng masama. At lagi kang magpaganda. Baka yung iba sa inyo, katagman ka-inspired, kaya napapagod na lalaki sa'yo, hindi ka nag-aayos sa sarili mo. Nagpapakalosyang ka. Nagpapakapangit ka. Tingnan mo yung itsura mo. Tumingin ka sa salamin mo. Talaga maka-inspired, mag-self-improve ka. Ayusin mo ang lahat sa'yo upang manumbalik ang gana niya sa'yo. At manumbalik ka-inspired ang talaga namang pag-ibig niya sa'yo. Hindi yung napapagod siya sa'yo sapagkat sinasabihan ka niya. O kung di man siya magsalita, ito naman dapat makaramdam ka. Yung iba sa inyo eh, piling manhid eh. Tapos pag iniwan, doon nyo aalamin lahat. Isa yun sa mga signs, ayaw nyo na makisama sa pamilya mo. Ayaw nyo na makisama sa mga kaibigan mo. Sapagkat sa'yo pa lang, ayaw nyo na nga rin makisama sa kanila pa kaya? Eh, sa'yo pa nga lang, pagod na sa'yo, sa kanila pa kaya? Nakapagod din ha, magkunwari. Yung iba nagpapatotoo talaga, nakapagod din magpaka-plastic ha. Taga magka-inspire sa mga signs na mapapansin mo. Hindi lang sa'yo, pati sa mga kaibigan, kay pamilya mo, hindi na rin siya gaano nakikisama. Sapagkat ramdam ng lahat na nagbago na siya at pagod na siya sa'yo, ka-inspire. Pang-anim na signs mga inspired na pagod na ang lalaki sa'yo is halatang wala nang gana mag-reply at mag-message. Yung pang-anim ka-inspired. Alam niyo mga inspired, siya sa mga pinakasenyales eh. Wala nang, halata mo talaga. Napaka-obvious na eh. Kahit nga wala siya masyadong ginagawa eh, di ba? At mas lalong mas obvious kapag alam mong di naman siya ganun. Dati alam mo naman, di ba, napaka-busy niya mag-reply. May siya nagme-message. Kahit sobrang busy niya. Pero ngayon, kahit na wala naman siya masyadong ginagawa, para napipilitan na lang siya, halatang tamad na siyang mag-reply sa'yo. Halatang parang ayaw niya na mag-message sa'yo. Di ba? Talaga naman ka-inspired kapag ganyan ang sitwasyon, dapat mong agapan. Kausapin mo siya, tanungin mo siya, huwag kang matakot, huwag kang mahiya. Sapagkat para din naman yan sa inyong relasyon, malay mo, hindi ka lang aware. Malay mo, ayaw niya lang magsabi. Malay mo, hindi lang siya showy. Malay mo, may pag-asa pa. Ka-inspired, sa isang relasyon dapat pinag-uusapan agad. Hindi yung pinaiiral niyo yung galit at kung ano na pang pagdududa. Pag-usapan, magtanong ka kasi sa partner mo. Maging open kayo sa isa. At isa sa mga senyales ka-inspired ng isang lalaki ay napapagod na sa'yo at sa inyong relasyon, ka-inspired. Pampitong senyales ka-inspired na pagod na ang lalaki sa'yo is parang wala na siyang pakialam sa'yo. Papito ka-inspired. Alam niyo, totoo yan ka-inspired eh. Ba, wala na siyang pakialam sa'yo. Pero ibig sabihin nun, pagod na sa'yo. Maraming dahilan, di ka na niya mahal, meron siyang iba. O baka naman sabihin natin hindi siya totoo sa'yo, o wala siyang nahihita sa'yo, o sabihin natin nagsawa na sa'yo, o sabihin natin nagkasala ka kasi, kaya siya nagbago sa'yo, wala siyang pakialam sa'yo.
Dahil nga, isa rin sa mga dahilan dahil pagod na sa'yo. Ano ba kasing kinapagod niya sa'yo? Bunganga mo? Ano ba kinapagod niya sa'yo? Yung amoy mo? Ano ba kinapagod niya sa'yo? Yung katamaran mo sa inyong labing-labing? Ano ba kinapagod niya sa'yo yung pagiging magastos mo? Pagiging demanding mo? Pagiging kuripot mo? Pagiging burara mo? Pagiging tamad mo? Ano ba kinapagod ng boyfriend mo sa'yo? Na kinakasama mo, ano ba kinapagod ng asawa mo sa'yo, ng partner mo? Bakit siya napagod sa'yo? Tanungin mo sarili mo. Bago mo siya tanungin, tanungin mo muna ang sarili mo, bakit ka napagod? Bakit ba? Ano bang ginawa ko? Bakit ginawa ko naman lahat ah? Ginawa mo ba talaga ang lahat? Napagod, baka napagod din siya dahil matigas ang ulo mo. Napagod din siya dahil ayaw kang sumunod sa kanya. Napagod din siya dahil ikaw ay talagang walang pag-aalaga sa sarili mo. Napagod siya sapagkat mismong pamilya niya kinakaaway mo. Napagod ka dahil wala kang pakikisama sa mga kaibigan niya. Napagod siya dahil siya lang ang kumikilos upang magtagumpay kayo. Tamad ka't burara, palasa. Talaga naman, ano bang dahilan bakit siya napagod sa'yo? Tanungin mo siya ka-inspired sapagkat isa sa mga signs na mapapansin at mararamdaman mo, wala na siyang pakialam sa'yo. Napakadelikado. Bakit? Sapagkat kapag ang isang lalaki wala nang pakialam sa'yo, mababa ng attraction at ang interest. Mababa na ang pagpapahalaga. Masasabi natin malapit ka na niyang iwan. Malapit na siyang mawala, malapit siyang lumayo, malapit ka na ipagpalit sa iba, malapit na siyang makipaghiwalay. Kaya inspired, agapan mo, tanungin mo, para maayos mo. Sa mga signs kaya inspired ang isang lalaki, ay pagod na sa'yo. Pangulo signs mga inspired na talaga mang pagod na ang lalaki sa'yo is ramdam mong wala na siyang love sa'yo. Pangulo ka inspired. At pinakahuli, totoo yan. Mararamdaman mo talaga eh. Ikaw mismo makakapagsabi. Kahit magmuni-muni ka pa eh. Kahit magtanong ka pa sa iba, mararamdaman din nila, mapapansin nila, lalo ka na. Na ikaw lagi nakakausap at nakakasama niya. Talaga man napakalaki ng pinagbago niya. At di mo na maramdaman ang pag-ibig niya. Di niya rin pinapakita ang pagmamahal niya. Wala rin siya masyadong effort sa'yo. Ramdam mo tinatamad at napipilitan na lang siya. Ramdam mo na nagbago na. Wala nang spark. Wala nang kilig. Wala nang dating siya. Hindi na siya yung dating nakilala mo. Ka-inspired. Sa mga signs, ramdam mong wala na siyang pag-ibig sa'yo. Pagka ganyan ka-inspired, wag mo siyang habulin. Pagka ganyan, sikapin mong ayusin, pero wag mo siyang habulin. Kung nagpapahabol siya, kung ayaw niya na talaga, eh, wag mo siyang habulin. Isipin mo sarili mo. Alam mo, kapag alam mo sa sarili mo na wala ka namang ginawang masama, di ba? Pero alamin mo totoo, malay mo nagkulang ka din. Ayusin mo sa abot ng iyong makakaya, ipaglaban mo. Pero wag naman yung todo-todo habol ka, na sobrang maghahabol ka na lang para kang aso. Di ba? At least ginawa mo yung part mo, nagtanong ka, pinaglaban mo, inayos mo. Sinikap mong bigyan ng solusyon, pero wag naman to the point na habol ka ng habol, wag ganon. Di ba? Sa mga mararamdaman mo, ramdam mo wala na siyang pag-ibig. Wala na siyang pagmamahal. Dati grabe siya magmahal sa'yo. Dati grabe siya kung makiyakap, kung makahalik, Kung makapagsabi ng I love you, kung makapagsabi ng I miss you, grabe siya, di ba? Kung gumastos para sa'yo, kung mag-reply, simbilis pa ng kidlat eh. Kung mag-message, kala mo MMK o magpakailanman eh. Umaga pa lang, message na kagad makikita mo. Bago matulog sa gabi, siya pang unang talaga naman ka-inspired. Tatawag o magme-message sa'yo. Pag break time niya, habang kumakain siya, nagbibigay siya ng panahon sa'yo. Kapag day off niya, binibigay niya sa'yo. Nagtatampo na mga kaibigan niya dahil inuuna ka niya, pero ngayon ka-inspired lahat ng inwala na. Nagbago na siya. Hindi ka na niya mahal. Ramdam mo yun, di ba? Nakikita mo yun, di ba? O niloloko mo ang sarili mo. Patuloy ka nagpapakatanga. Ibigin mo rin ang sarili mo, wag laging siya. Alamin mo kung hanggang saan lang limitasyon mo. Alamin mo kung kailan ka lang dapat sumuko at lumaban. Tanungin mo siya kung ang ano pa ba. Tanungin mo siya kung kaya pa bang bigyan ng solusyon. Basta wag mo siyang habulin ng habulin. Paglaban mo kahit papaano, pero wag mo siyang habulin ng habulin. Sapagkat kung talagang mahal ka niya, makikisama siya. Ayusin niya rin sa abot ng kanyang mga kaya. Pero kung hindi, siya na mismo nagsusumikap, siya na mismo nagpupumilit, siya na mismo ang kusang lumalayo, siya na mismo ang nagdidesisyon na huwag ka nang kausapin pa. Siya na mismo ang talaga may gustong lumayo na. Huwag mo siyang habulin ka-inspired sapagkat ang totoo, mas lalo siyang mawawala ng gana sa'yo pag hinabol mo siya. Pero kapag di mo naman siya hinabol at nag-no contact rule ka, maaari pa rin siyang bumalik sapagkat minsan ang pag-ibig nakakasawa. Hindi mo siya laging mahal. Hindi nyo laging mahal ang isa't isa. Akala nyo ba lagi nyong mahal ang isa't isa? Pag nag-aaway kayo, pag nagtatampuhan kayo, di ba lumalayas pa nga? Bumabalik lang? Di ba nagbabatuhan pa nga ng gamit, nagmumurahan? Yun ba ang mahal? Hindi sa lahat ng pagkakataon mahal nyo ang isa't isa. Pero dapat sa lahat ng pagkakataon, dapat nyong ipaglaban at unawain ang isa't isa. At kung hindi niyo na kayang gawin yon, huwag mo siyang habulin. At mag-no contact rule ka sapagkat ang totoo, babalik at babalik ang pag-ibig niya sa'yo. Kapag nakita niya ka-inspired ang halaga mo kapag wala ka na, magtiis ka lang sa kaunting panahon. Mag no contact rule ka, mag-self-improve ka. At isipin mo rin mga pagkukulang mo kung lumalayo na siya o nawala na siya. Sa mga signs ka-inspired na ang isang lalaki ay pagod na sa'yo. Hindi mo na maramdaman ang pag-ibig niya. Huwag mo siyang habulin ka-inspired. Ka-inspired, maraming maraming salamat sa pagtapos po ng vlog dito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakaklik ng subscribe sa baba, paklik nyo po yung subscribe sa baba, click nyo rin po notification bell upang ma-notify kayo pag may bago akong upload, makikita po ninyo sa cellphone nyo. At sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, magpapayo, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, pakihanap po ako, yun po yung profile picture ko sa FB, at pakichat ako, ako mismo magbabasa ng message nyo at ako mismo magre-reply. Maraming maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!